Puta na ba? Puta na ba? Puta!
Wow! Putang ina mo ka ni Noah! Putang yung panubigan mo! Putang ina!
Viral ngayon sa social media ang huling bahagi ng reality show ng Toro Family na pinaabangan nila sa susunod na Sabado matapos na muling ma-stress si Toni at mataranta si Tito Vince nang tila may mangyari sa pagbubuntis ng partner. Nitong mga nagdaang araw ay nagdesisyon si Toni na magpahinga muna mula sa reality show upang kahit papano ay magkaroon siya ng maayos na panganganak sa susunod na buwan. Kaya naman itong episode ng kanilang reality show ngayong Sabado, October five, twenty twenty-four, ay hindi na madalas makita si Toni at wala na rin siya sa interview ng kanilang reality show. Gayunpaman, ikinagulat ng marami ang dulo ng kanilang video na nagsigawan at makikita ang pagkataranta at pag-iyak ni Tito Vince nang may mangyari kay Toni dahil sa panibagong stress na pinagdadaanan nito mula sa mga miyembro ng Toro Family. Bago kasi ang eksenang ito ay nagkakagulo ang buong Toro Family nang mapansin nilang nawawala si Paye at tila humihingi sila ng tulong nang ipaalam nila ito kay Toni. Gayunpaman, hindi malaman kung ito nga ba talaga ang totoong rason ng muling pagkaka-stress ni Toni dahil makikita sa video na bago ang intense na pangyayari ay nagsisigaw at pinagmumura ni Toni si Tito Vince sa hindi pa alam na dahilan. Makikita namang labis na ikinagulat ni Tito Vince ang reaksyon ni Toni, ngunit ilang segundo lang ay napasigaw na siya habang nakatingin sa parteng baba ni Toni. Ayon sa maririnig na boses ni Tito Vince, ay tila pumutok na nga raw ang panubigan ni Toni, ngunit wala pa nga sa tamang buwan ang pinagbubuntis nito, kaya naman labis na pag-aalala ang makikita sa reaksyon ni Tito Vince. Samantala, sa dulo ng video ay makikitang labis na umiiyak si Tito Vince dahil sa nangyari, at kung papakinggan ang mga sinasabi nito ay tila galit ito sa mga tao sa kanilang paligid. Dahil dito ay hindi lang Toro Family kundi maging ang mga fans ni Toni ang labis na nag-alala sa kalagayan ngayon ng content creator. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Nakakakaba ang nangyari. Sana okay ka lang, Mami Oni. Sinabi na kasing iwasan ng stress, pero nagsisigaw ka pa din. Kawawa baby nyo. Anong nangyari, Mami? Nakakapag-alala naman. Sana okay lang yung baby at si Mami. Sana okay ka lang, Mami Oni at ang baby. Sobrang sad naman ako sa last mong video.